So, yan yung guys. Yan oh. Ang dami ng mga dito, 5 beses nila ako kintry na kuhaan ng dugo. Tapos yung pinaka-last dito oh. Pinaka-last dito. Dito na lang nakuha yung dugo sa akin. Pero dito, ilang beses nila tinusok. 4 yata, isa, dalawa, tapos tatlo, apat. Tapos dito rin. Grabe. Oh. Diba? Kasi gintry nila akong kuha na ng dugo. Wala sila mukhang dugo sa akin. Kaya yung last na dito, yung lalaki na kumuha, dito na siya nakakuha. Sa last. Oo, dami sakit. Naman yung isa sa kabila. Ayan o. Wala masyado dugo. Pero, dumugo din yan siya. Kunti lang. Isang beses ako, dalawang beses yata ako kinuha dito ng dugo. Kaya lang walang dugo na lumabas. Yan lang siya oh. Yun lang guys. Bye-bye.